Good morning. Tuesday ngayon. And time check is 9 o'clock ng umaga. So, kahapon di ko nakapag-vlog. And yeah. <coughs> We looking for, hanapin natin yung ano natin. <coughs> Okay. Saan kaya nakapark ang buang? <laughs> Ang buang jud. <laughs> Ayan, guys. <coughs> Ang hirap, grabe. Ang hirap pala mag ano. Ay, hindi pala. <coughs> Hindi siya mahirap ngayon kasi may katuwang ako. Isang araw talaga. Hirap. <coughs> Nag-away kami sa isa kaya buang ang tawag ko. <laughs> Baliw jud eh. Ayan guys, andyan na yung sundo ko. So, see you tomorrow and ayan. Mas gusto ko si Ma'am Tracy kaysa kay ano, kaysa sa isa. Ayan guys, see you tomorrow. Hello guys, good morning. Time check is 9. Time in natin is, ay, time out is 9. So, napaaga na naman tayo. I mean, hindi pala, sakto lang. <laughs> Wednesday ngayon guys. So, tapos hindi tayo nakapag-vlog na. Ay, naku, sorry guys. Maaga kasi ng sundo ko eh. Maganda na pag kanina. <sighs> Hard. Kahapon, ano lang naman ako, <laughs> scanner. So, ngayon is tatlo nga lang ginagawa ko ngayon. Nag-unloader, nag-preloader, ano pa ba? Scanner, nag-unload ng mga boxes. <coughs> Yan ang ginagawa ko, guys. Wait tayo. <coughs> Oh my God, sakit ah. Ayan. So, kahit masakit katawan ko, so nagreklamo talaga ako sa isa kasi hindi ko na kaya talaga. <laughs> Kasi, aw! Ayan ang sinasabi ko eh. Sakit ng ano ko. Aw, sakit. Napwersa na naman yung right hand ko kasi yung left hand ko kasi walang lakas. So, yun ang itong ginagamit ko, right hand. <laughs> Ay, grabe. Kala ko scanner ba? Maganda sana kung scanner forever. Kaso hindi.
Nag-a-unload ka, nagbubuhat ka talaga. Okay lang yung scanner kahit nagbubuhat ka. Para sa akin, okay siya. Hindi naman kasing mabigat kasi maliliit na mga boxes lang. Ito na yung scanner, guys. See you tomorrow, guys. Wednesday. Time in natin bukas is 4:45 p.m. Good morning, guys. Time check is 8:16. Maaga tayo umuwi. Kasi <coughs> guys, ano lang ako, unloader. Tulong-tulong lang, yun lang. Pero kinakaya naman. <coughs> Pero hindi ko talaga inayos, guys. Hindi ko inayos kasi <coughs> ayaw ko talagang trabaho na yun. <coughs> Kasi ang tatamad kasi ng mga ano doon, yung mga naglo-loader. Ang tatamad nila. Hindi, oo nga, hingi tayo ng tulong, pero binabaliwala lang nila yung sinasabi ko. Ignore lang ba? Na-ignore lang pag sinasabi ko, "I need some help. This one, like this, the three boxes." But, just ignore. Okay. Di ko inayos. Baliktad yung nilagay ko sa box kasi yung box na kahoy, kailangan pagkasyahin mo yun doon. At kailangan flat-flat hanggang pataas. Di ko inayos. Kasi nga, ayaw ko nga trabaho yun. Tas, ayun na naman. Nag-message, nagbigay na ako ng complain para dyan kasi maliit na nga ako. Tapos, ako pa maglalagay, ang lalaki ng mga boxes. No choice sila, guys. <laughs> Aw. Yung ano, yung driver ang nag-ano, ang naglagay na, nag-ano na, <laughs> nag-fix niya lahat-lahat. Wala na akong pake. Tapos tulong-tulong na ako pag ano, <laughs> tulong-tulong na ako pag, wow, ang ganda ng sasakyan niya, maliit. I like it. <coughs> Gusto ko ganyan lang. Ayun, balik tayo dun. Ayun. Kahapon, dalawang araw akong hirap na hirap. Wednesday tsaka Thursday. Ay, Thursday tuloy. Tuesday tsaka Wednesday. Tatlo pa namang pinagawa sa akin. Preloader, unloader, helper. Agoy, Diyos ko po. Mapapaagoy ka. So, talagang nagnanam kaninang umaga hanggang madaling araw. Nagnanam talaga ito. Yung parang namamaga siya na Feel mo parang fat yung ano mo, yung kamay mo sa left side mo. Tapos nagka-cramp yung dito ko. Eh, wala man taga-massage sa akin, so wala. Ako lang. Ako lang nagmamassage sa sarili ko. Kasi nga, nag-away nga kami sa isa. Sarap nga hindi nga pansinin eh. Dun, <coughs> kasi nga, sinasabi ko sa kanya, nahirapan na ako dyan. <coughs> Yung parang over fatigue na ba? Kaso yung isa, wala man pake. Kaya nagagalit ako sa kanya, sabi ko, "Tulungan mo naman ako pagpaayos ng bahay." Kasi nga, di ko talaga yung sahod ko, di talaga kaya kasi papauwiin ka ng maaga. So, hindi talaga sakto ng 5 hour yung ano mo, yung sahod mo. Kasi per hour yan eh. Tas pag wala ka nang ginagawa, pinapaalis ka na. Parang ano ka lang talaga, yung part-time na parang ewan. Yung ganun. Alam mo nangangailangan ka ng pera, pero pinapauwi ka na. Kasi mautak talaga yung supervisor na. Mautak. Magaling. <laughs> Bukas niya, ang gagawin ko, magpatagal-tagal ako ng isang oras. Tas doon na ako magpa-punch out. Kasi, 8:16. 8:16 ako pinano, ang bukas niya, 9:16 ako magpa-punch out. Akala nila, oh, 9:16. So, kailangan ko i-add ko muna. 16. Kasi kanina dumating kami 4 something. <coughs> 4:45. So, dadagdagan ko ng, tas ngayon 4 something, 4:50 yata ngayon. Pinicturan ko naman yung ano, kung anong schedule ngayon. So, ayun guys, ang mahirap talaga guys. So, sana paaralin ako ng isa. Mag-aaral talaga ako guys, bahala na kahit mahirap sa utak. Mag-aaral ako kasi nga mahirap talaga yung wala kang, hindi ka nag-aaral dito sa Canada. So, sa Pilipinas, hindi man tinatanggap ng 2 years course lang yung college. Kahit may alam ka pa doon, ano na lang yun, advance. <coughs> Advance, tawag nito, knowledge, advanced knowledge mo na rin yung 2 years course mo na may alam ka sa skill, sa computer or ano. So, ayun. Ang dami ko namang experience, guys. Nag-cashier ako, nag-waitress, nag-bookkeeper, nag-ambassador, ano pa ba? Nag-sales lady, <coughs> ano pa ba? Ang dami ko experience. Ano pa ba?
Kasi marami akong experience <coughs> about sa mga taxes, yung mga tax na ano, ako yung nagpapasahod, ako nag-aano sa bangko, naghahatid ng bangko. Yung unang job ko yun, inutusan ako, ang daming pera, tapos <coughs> pinaano lang sa akin, nagpila ako sa bangko, nag-deposit sa ano, sa may-ari ng ano, bangko. <coughs> Ayun. So, ano pa ba? Ano, so, talagang advice ko lang talaga sa inyo na mas maganda mag-aral kayo ng may degree kasi pag walang degree, hindi talaga tatanggapin dito, guys. <coughs> Ang kailangan, ay, yung kailangan mag-search muna kayo kung anong ano, anong gusto niyo, kurso. Search kayo dito sa Canada kung anong tinatanggap nilang kurso na kukunin niyo. So, yun ang advice ko sa inyo. <coughs> Mahirap, mahirap magtrabaho na <coughs> kakarunti lang. So, ang inaano ko ngayon, magpapangalawang, kakayanin ko dalawang trabaho. Pero pagdating ng February or January, may tax na yan. Hindi ko alam kung magkano ang tax babayaran mo. Kapag nagtrabaho ka dito ng ano, dalawang trabaho mo, tapos kung isa lang, siguro konti lang siguro yung babayaran mong ano, mga taxes. <coughs> Titignan natin, ano, ngayong taon, sunod taon. So, yun. So, Monday, nakapag-vlog ba ako ng Monday o saglit lang? So, yun. See you tomorrow, guys. And, yan. Don't forget to like and subscribe, ha? And see you tomorrow. Friday na bukas eh. <coughs> Thank you so much. Guys, time check is 8:51. Out natin. Hindi tayo nakapag ano. Ayan na ang sundo ko pala, guys. Kwento ko na lang sa susunod or Monday pag mag-vlog ako ulit, no? Ayan, yan. Mahirap ngayon. Pinahirapan ko ngayon. So, don't forget to like and subscribe. Thank you.